May magic tayo. Ah, tignan mo ako. Lian, tignan mo ako, ha? Pag tinakpan kita dito, tapos pag tinanggal ko to, mawawala ka, invisible ka, ha? Ah, tignan natin, ha? Okay. 1, 2, 3, go! Ala, asan si Lian?
Nasaan si Lian?
Asan si Lian? Ala, wala.
Saan napunta si Lian?
Ala, wala na yung anak ko. Ala, asan na siya?
Hanapin mo nga!
Ala, asan siya? Ala, asan siya?
Hanapin mo nga!
Asan siya?
Saan ba nagpunta yun? Baka nasa labas.
Ala, ala. Ala, tingnan mo nga din mo. Nandun si Lian sa labas.
Wala naman siya.
Asan siya? Tingnan mo sa CR. Tingnan mo sa CR.
Wala siya.
Ayun!
Lian!
Ayun!
Lian!
Nandun sa CR ata si Lian, nagtatago.
Wala! Wala siya dito.
Ala, asan siya? Tingnan mo nga siya sa baba.
Tignan mo nga sa baba. Wala din siya eh. Asan si Lian?
Ala, asan anak ko?
Ala ka! Iniwan mo si Lian.
Hindi, tinakpan ko lang siya kanina dito eh.
Ala ka! Nawala siya.
Ala, saan ang anak ko? Asan anak ko? Hanapin ko anak ko. Asan si Lian?
Ala! Asan yun?
Ala, asan baby ko? Ala. Tita Maylin, saan siya?
Lian!
Oh.
Lian!
Oh.
Ala, hindi ko siya naririnig.
Ala, hindi ko siya naririnig.
Nandito lang kanina to eh. Nandito lang siya kanina.
Asan kaya yun?
Oh, wala naman siya dito oh.
Surprise!
Asan kaya yun?
Wala naman dito. Ala, saan na kaya ang anak ko? Wait lang, baka nasa CR.
Andyan sa kamay.
Baka nasa CR siya.
Wala doon.
Ala, saan siya? Nakita ko lang siya kanina, nakaupo dun eh. Saan anak ko, Lin? Lin?
Ewan ko. Hindi ko siya Tinignan ko na sa labas.
Tinignan mo sa labas?
Wala siya doon.
Asan anak ko?
Wala siya doon.
Ala, asan anak ko? Asan baby ko?
Ewan ko.
Asan siya? Asan anak ko? Nandito lang yun kanina. Tinakpan ko lang siya dito eh. Oh.
Tignan mo sa baba ng kama. Baka meron siya.
Wala. Wala. Asan na baby ko? Tignan ko nga sa labas.
Andun.
Ala, wala si Lian.
Ala, asan anak ko?
Ayan! Ano ba what?
Ala, anak ko. Asan anak? Asan anak? Ala, asan anak ko? Asan anak ko?
Ala!
Asan anak ko?
Asan na kaya si Lian?
Lian! Lian! Asan baby ko?
Ayun!
Asan? Ano?
Ano? Asan anak ko? Ano? Hindi ko siya makita.
Nakita mo.
Ala!
Nakita mo na.
Ah, hindi ko siya makita. Saan anak ko? Asan na yung baby ko? Be, tignan ko nga ulit kung buksan ko nga ito ulit. Tignan ko nga kung ano. Kung mamaya pagbukas ko meron na siya.
Ano yan?
Tignan ko nga. Pagbukas ko nga. Tignan ko nga. Pagbukas ko nga. Tignan ko nga ulit.
1, 2, 3!
Okay.
Ay, ayan na siya!
Ala, ayan na siya!
Ayan na si Lian! <laughs> Andito ka lang pala! Saan ka nagtago?
Diyan.
Lala. Kabahan na.
Tagal ka dyan. Ulit, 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 ma.